Santa Maria at Haring Atardar na medalyon na pinagsama sa isang medalyon at ito ay tapos ng madasalan at ready na magamit ng bagong magmamay-ari. At ito ay meron na siyang kasama na stainless steel na necklace na kagaya nito sa video. Ayan, so meron na siyang ay kikwintas mo na siya, ready na siyang masuot. At ito ay magagamit bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Proteksyon sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu o masamang demonyo. Proteksyon na rin sa lahat ng klaseng masamang espiritu na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao at proteksyon sa lahat ng klaseng masamang kapangyarihan kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang kagaya nito. Ito ay nagtataglay rin ng proteksyon sa lahat ng klaseng bala ng baril na pumuputok sa lahat sa panahon ng may maminsala ay hindi ka tatamaan ng bala ng baril at hindi ka rin tatablan ng mga patalim sa panahon ng may maminsala na masamang tao.